Good afternoon sa inyo mga Suki Bells. Wala akong gana ngayon mag-vlog. Why? Problemado po ang inyong tendera. My God. Ano ang aking problema? Kulang na ako sa puhunan. So, anong takbuhan ng mga tinderang katulad ko dito sa Talipapa? Walang iba kundi Bombay. Yung mga Bombay na yan ay madali lang naman kausap kapag maganda ang hulog mo at wala naman masyadong cheche boreche. Ayan na may anak ko dumating talaga. Wait lang ha. Kung nangyayari po sa amin yan mga negosyante dito sa Talipapa, halos majority po ng mga tindera rito, umaasa lang talaga sa mga pautang sa Bombay. Hindi naman talaga sila literal na, yun naman kadalasan tawag natin sa kanila Bombay, pero kung sa ano talaga is mga Indian national sila. Minsan kasi no choice ka na talaga, talagang ginagawa mo na yung ganong strategy. Lalo na kung ayaw mo naman magkautang pa uli sa ibang tao, yun at yun na lang din yung uutangan mo para hindi maraming mga tao maniningil sa'yo dito sa tindahan. Kumbaga, kaya uli ang kukuhanan mo. Pero kung ayaw mo naman, mangyari, maghahanap ka na naman ng panibago na naman ng Bombay para mautangan mo na naman ng puhunan. Pero kasi yun na lang ginagawa ko, sa kanila pa rin. Magsasabi nga lang ako, sabihin ko, uy, gustuhin ko ng ano, renewin ko na sa ganitong petsa ha, kasi paubos na puhunan ko. Pumapayag naman po sila. Depende pa rin kasi yun sa performance ng hulog mo sa Bombay. Kaya kung pangit din naman ang hulog mo at sobrang laki pa ng balanse din, hindi din nila yun pinaparenew ng maaga. Kaya yung iba nagsasabi, pangit daw mangutang sa Bombay kasi ang laki daw ng tubo. Pero ako, kung ako lang tatanungin kasi mas madaling makakuha sa kanila. At saka, hindi na, um, ano nga eh, kung tutusin kaming mga nagnenegosyo sa Talipapa, mas ano pa nga kami, nakakalamang pa nga kung tutusin sa kanila. Alam niyo kung bakit? Sa panahon ngayon dito sa Pilipinas, mahirap na mangutang dahil bago ka makautang, lalo dyan sa mga microfinance, lending, hindi ba? Mahirap na mangutang kasi ang daming mga requirements, lalo na dyan sa mga microfinancing saka lending. Ang daming requirements, kailangan meron ka pang co-maker dyan. Hindi katulad sa kanila, basta makita ka nilang may pwesto, tapos siyempre araw-araw dadaan at makikita ka naman laging bukas, mau-offeran ka na dyan ng pera depende sa paninda mo. Pinakamababa na makuha mo dyan na limang libo sa kanila. Tapos araw-araw ang hulog. Kasi gano'n naman talaga dahil kakayanin mo naman araw-araw, eh, araw-araw ka din titinda. So, labas sa kita mo yun yung pwedeng ipanghulog mo dun sa kanila. Kaya ako, ako, mas pipiliin ko na lang sila talaga kasi katulad niyan, hindi pa naman due date, kahit alanganin, nakaka-renew ako sa kanila pag kailangan na kailangan ko na talaga. Yun nga lang, hindi ko na nga lang, hindi ko na nga lang makuha ng buo yung pera dahil nga siyempre, yung pinakabalanse mo, ikakaltas pa yun, ganun. Yun nga lang, sa kanila, Kumbaga lugi naman sila kasi tiwala lang yung ano nila sa atin eh. Hindi tayo maghulog, wala naman din silang magawa. Alam ko kasi sa batas ngayon, hindi na sila makapagkaso kasi nga iba yung nationality nila, di ba? Kaya tayo mga Pilipino hanggat maaari, yun na lang pinana, pinakasukli na lang natin sa kanila is gandahan na lang natin yung hulog kasi sila, nagtiwala din sila magpautang sa atin na wala namang mga requirement. Hanggang dito lang, hindi ko lang pakakatagalan at wala rin din naman kayong makikitang maganda dyan sa lamesa ko, kundi tilapia na lang. At wala ho talaga akong naging pambili ho talaga ng isda ho kanina. Sa makatuwid, totoo po talaga yung sinasabi ko na wala na ho ako talagang puhunan. So ngayon ay humahanap ako ng diskarte ko paano ko makapuhunan para magtuloy-tuloy pa uli yung pagtitinda ko. So hanggang dito na lang mga suki ko. Sa next video na lang po ulit tayo magkita-kita. At pasensya na at medyo maikli lang ho ang ating video ngayong araw na to. At wala ho naman din po talaga kasi akong isda na ipapakita sa inyo dahil talagang totoo po talaga yung sinasabi ko na wala na talaga akong puhunan. At hindi na rin din po sa akin bago yung mga ganitong eksena na nauubusan ng puhunan. Kaya kumbaga naghahanap na ako ng madidiskartehan kung saan ako pwedeng makakuha. So thank you, thank you po doon sa mga nanood at sa mga bagong subscriber. Salamat din po sa inyo. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po sa aking F B page at aking YouTube account para naman makumpleto ko yung minimum na one thousand subscriber ng YouTube at ma-invite na akong ma-monetize po dito kay YouTube. Muli po, God bless po sa inyo lahat at kita-kits po, kita-kits tayo sa next video. Salamat po!